Ito po yung tinabasan ko kahapon at kaninang umaga. Hindi ko po na i-video sa ngayon kasi nakalimutan ko. Ngayon po, yan, binibidyo ko na po. Medyo mahaba po to. Kasi yung mga ano namin, kinakain ng baging, mga kontador, mga bakod namin. Po. Yan. Medyo mahaba po to, hanggang dulo to sa kabila. Ito, yung kanal namin na tabunan. Kaya tinabasan po para pag may dumaan, nakikita kagad yung kasalubong. Lalo sa gabi, delikado po, di magkakitaan. Po. Bali, nandito na po ako sa nandito ako ngayon mag-umpisa ulit.